Ayun, nandito na naman kami sa gubat at uh, tatawid kami ng ilog ngayon. Tara, samahan nyo kami. Ayun si Missus sa unahan. At dahil sa init ng panahon na uh, naisipan namin na naman ni Missus na bumalik na naman ng uh, iba yung ilog para maghanap ng uh, kahoy o yung uh, pampaliyab ng kahoy na siyang uh, ginagamit namin kapag uh, uh, nagluluto kami. So sa ngayon uh, medyo hindi na gaanong mainit kasi mag alas kwatro na ng hapon at uh, ito, patawid na naman kami ng uh, ilog. Ayan, nakikita nyo yung uh, tabing ilog kung saan kami tatawid ngayon ni Missus So tara, samahan nyo po kami at uh, sundan sa aming uh, pagliliwaliw dito sa ibayong uh, ilog ng aming uh, lugar. Mga kami sa ilog. Ayan o. Tawid kami. Maghahanap kami na Maghahanap kami ng kahoy dun sa kabila. So, ayun, may balsa pala ron, no? Doon sa may balsa, ma. Ayan, oh. Ayun sa ilog. Oh, sige. Ayun, oh. Ang lalim pa ng tubig dito, oh. Ah, ang lalim. Ay dito, tumatawid sila ano eh. Tawiran lang nila to eh. Pinagdugtong lang, oh. May, may labahan pa dito ni Eileen yata to eh. <laughs> Nakasapatos.
Ang lalim pala rito, oh. Ha? Dito kami ngayon sa ilog, sumakay kami sa balsa. Ayan, oh. Sarap magbalsa rito. Wala, hindi umaalis yung balsa. <laughs> Yun. Tubig, ano.
Ba, nila.
Yan mo lang ka, ano. Ayun. Andito na kami sa kabilang ilog. Tara na, akyat na. Yan, oh. Kabilang ilog na kami. Yun. Mabato. Nakakasilaw yung araw eh. Yun, hirap mag-aakyat.
Sando ang itim.
Ay, basa yan eh.
Hugas ako.
Yun, oh. So, Ano yan? Ayaw lumiit eh. Yan, ganyan mo na. Doon mo na maghugas mo. <laughs> Bugas. Tagay. TikTok. Sunog talaga rito ang mga damo. Kahit saan ka pumunta, puro sunog. Ayan. Gaya dun sa pinuntahan namin kahapon. Kahit yung mga puno, ayan o. Tuyo. Sunog talaga lahat halos. Hmm. Ano yung lagay mo dyan? Ayan o. Lalagyan namin ng ano ng ano tawag dyan? Ano ng nyug, yung pinakadahon. Ito oh. Hmm. Ah.
Pang ano to eh, pang ano tawag dito? Pampaliyab ng ano, gatong o pangpaapoy ba bago magsalang sa paglulutuan. Para dumikit ka agad yung kahoy. Kailangan ito eh.
Ano na yun? Ah, naman ka.
Hmm. Akin na. Tama na yan. Pauwi na naman kami. So hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong patuloy na panonood ng mga video dito sa Dexsekyutibak. Mabuhay po kayo and God bless po sa inyong lahat.